Hello, hello mga person! So for today's video, for today's ganap, naisipan ko nga ayusin na muna itong mga gamit ni baby. Hindi na muna ako magla-live sa TikTok shop ko dahil maraming ang violation kumakalat ngayon. Masyado na nga humihigpit si TikTok kaya naman mag-iiwas muna akong mag-live, baka naman ma-restrict ako lalo akong mawala ng account. Kaya naman ililigpit ko na nga muna itong mga to at saka ko na nga rin lalabhan bago gamitin ni baby. Lalabhan ko nga itong mga to pagkatapos kong mag-nest with me vlog. Hindi pa nga kasi ako makapag-nest with me. Gusto ko nga kasi pag nag-nest with me ako ay nandito na yung kunan ni baby. Ito nga pala yung mga accessories niya, mga turban, hairband na na-order ko na napaka-cute. Ang dami ko na nga rin naiipon. Sobrang excited na talaga ako lumabas si baby. Dito ko na nga lang din ilalagay itong mga sombrero niya. Ang iba nga dito ay bigay sa akin ng kapitbahay namin. Ito nga palang brown na bib na to ay gawa to ng Ate Chelsea niya. Ang cute din talaga ng gamit ng baby girl. O, tingnan nyo naman, nawili akong bumili ng mga turban. Sobrang excited na talaga ako ipasuot to kay baby, lalo na itong socks na ito na may pa Hello Kitty. Napaka-cute. Tingnan nyo naman, iba't ibang kulay na yung mga turbans niya. At ayan mga person, sobrang cute din itong medyas na to, parang sapatos siya. Siguro nga ipaglabas si baby, kasya na agad sa kanya to. Siniksik-siksik ko na lamang yan dito dahil hindi ko pa naman yan matutupi dahil nga hindi ko pa naman nalalabhan. Ito naman sa kabilang mini drawer ay dito ko nga nilagay ang mga medyas niya. Tingnan nyo, ang cute din ng mga medyas niya. Meron siyang mahabang medyas, meron din siyang maiksi na may mga paribbon na parang sapatos. Talaga namang paisa-isa ko itong in-order para naman makaipon ako ng mga gamit ni baby. At ayan nga mga person, ang dami ko nang naiipon. Sigurado nga hindi na siya mauubusan, ano? Ayoko nga kasi dumating sa point na magbibihis na siya ay wala na pala siyang masusuot dahil nasa labahan na agad. Gusto ko tamang-tama lang yung dami ng damit niya. At eto nga pala yung mga outfit niya pag nasa hospital na kami. Tingnan niyo, puro pink siya. Ang cute. Sobrang excited na talaga ako. May kasama na yung mga pranela at terno-terno na talaga sila. Sobrang dami na talagang maku-cute na gamit ng baby ngayon. Di katulad noon, walang masyadong mga designs. At ngayon, ang dami mo talagang pagpipilian. Kaya naman halos lahat na ngayon ay parang gusto ko ipasuot kay baby. Nice. Huwag niyo akong i-judge kung basta-basta ko lang yan sinisiksik dyan ha. Sabi ko nga sa inyo, hindi ko pa naman siya tinutupi ng ayos dahil lalabhan pa nga namin ito bago ito ipasuot kay baby. Inaayos ko lang ito at tinatabi ko na muna dahil nga hindi ko naman muna nga gagamitin at hindi na nga muna ako magla-live selling sa TikTok shop ko. May mga videos naman akong ginawa na naka-upload na sa TikTok ko para pag may gusto nga bumili ay doon na lamang sila mag-check out sa yellow basket ko. Heto nga pala mga person, sa Lazada ko nga ito nabili. Naghanap nga ako ng shop nito sa TikTok at sa Shopee, wala nga akong nakita. Sa Lazada ko lang talaga siya natagpuan. Napaka-unique nga nito, napakaganda ng tela, napakaganda ng quality, parang mall quality talaga siya kaya nagustuhan ko talaga ito.
Color pink nga ang pinili kong color para kay baby. Sa mga baby boy dyan ay pwede rin naman kayo umorder ng pang baby boy na color. Meron din silang color white at ang kagandahan dito ay customized nga ito. Pwede mong palagyan ng pangalan ng baby mo at character design na gusto mong ipalagay. Sobrang gandang tingnan dahil terno-terno na nga siya. May long sleeve, may short sleeve, may sleeveless, may pangkamay, may pranela na rin, meron na ring sombrero at meron na ring booties, at meron ng pajama at shorts. Meron na rin siyang pamunas. So, di ba kumpleto na, terno-terno na yung gamit ng baby mo sa iisang check-out mo. At eto nga napili kong character, si Hello Kitty. Inorderan ko nga rin pala si baby nitong bathrobe. Tingnan nyo naman mga person, napaka-cute. Gusto ko nga siyang i-photoshoot kasi sa unang paliligo niya. Meron na nga rin niyang kasamang panlagay sa ulo na parang mini towel. O, tingnan nyo mga person, eto yon. Grabe, nakaka-excite na talaga. Gusto ko na nga sanang labhan ang mga ito. Kaya nga lang gusto ko munang mag-dress with me vlog bago ko nga ito labahan para naman mukha silang bago tingnan lalo na sa video. Pag nilabhan ko na nga kasi ang mga to, ang ilan dito ay hindi na naka-plastic. Kaya naman yan, wait, wait na lang muna tayo hanggang sa makabili tayo ng crib. Ta-try nga rin ako mag-request ng free sample ng crib sa TikTok shop, kaya lang hindi talaga ako ma-approve. Kulang pa siguro yung benta ko kaya hindi ako ma-approve-approve. Heto nga pala yung mga white set ng baru-baruan ni baby at syempre may lining pa rin niya ng color pink. Set na rin siya, terno-terno na, merong long sleeve, short sleeve, sleeveless, pajama, shorts, pangkamay, pampaa at bonnet ni baby. O, diba? Terno-terno pa din. May kasama na nga rin pala yung tatlong pirasong bigkis dahil tatlong piraso pa nga lang yung bigkis ni baby. Nag-order na nga lang ulit ako kaya lang hindi pa naman dumarating. Meron nga rin siyang tatlong pirasong pansapin sa likod na napaka-cute galing sa Yobu. At heto nga pala mga person, siguro masusuot niya to pag 6 months above na siya para meron siya mga pambahay na terno. Na-excite na talaga ako mag-check out nun dahil lang mura nga, 3 pairs for 150 lang. Sobrang nagustuhan ko kasi yung tela niya at design at very affordable price. Nag-check out na nga agad ako kasi baka mamaya pag dumating sa point na need na ni baby yon ay wala na ngang ganun. Kaya naman habang may stocks pa ay nag-order na ako. Para paglaki ni baby ay may nakahanda na siyang mga damit. Di mo talaga mahalatang excited na talaga ako, ano? Eto nga pala yung mga naipon kong jumpsuits ni baby. Chineck out ko rin lang din yan pa isa-isa at may ilang piraso yung bigay sa akin ng kapitbahay ko. Hindi ko na masyadong dinamihan yung jumpsuit na overall niya dahil napakainit naman ng klima dito sa Pilipinas. Dito ako sa onesies nagpadami at naparami na nga rin talaga yung pag-iipon ko nito. 0 to 3 months nga pala yung mga sukat nito at may na-order na nga rin akong pang 3 to 6 months para naman paglaki-laki ni baby ay may nakaabang na. Dahil sobrang dami na nga nitong pang 0 to 3 months niya, siguro ay sakto na nga ito sa kanya. Ang mura lang naman din kasi na check out to, 5 pieces for 100 plus lang, kaya naman chinek it out ko na nga rin agad yan.
Magkano kaya ang isang onesie sa iba? 80 pesos or 100 plus, diba? O dito, sulit na. Meron nga rin pala ako na check out para sa kanya na terno-terno na, may onesie, may pajama na. Kaya lang hindi ko na rin naisama dito sa pagfe-flex, nakatabi pa nga kasi ang mga yun at nakabalot. Dito nga sa drawer na to ay wala na akong mailalagay kaya dito ko na muna nilagay yung mga panggamot ng pang cesarean section. Binigay nga sa akin yun ng kapitbahay ko dahil may natira siya nung na-CS siya. At ayan na nga mga person ang mga gamit ni baby. Naayos ko na silang lahat. Paglalaban na lang ang kulang at may mga ilan-ilan na lang dang diyang kulang ay ready ready na talaga kami sa paglabas ni baby. Sobrang excited na rin talaga kaming makasama siya. So hanggang dito na lamang muna mga person ng ating mini vlog for today's video. Abang-abang tayo sa paglabas ni baby soon. Sa mga susunod pang journey sa pag-aayos ko ng gamit niya. Babu! Thank you for watching Mommy Nica Mini Vlog.